Isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong gusto ko po talaga i-discuss pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di gustong-gusto mo pala, di sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na, ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice,
Imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse, lalo na na napakamahal na boat, yate, na hindi mo alam. At ipantatakas sa bansa. Pilit niya na inalam nila Senator Risa Hontiveros at Senator Jinggoy Estrada ang tao o facilitator na tumulong sa pag-alis ni Alice Guo para tumakas sa bansa. Galing saan niyo sinakyan yung yate? Ano ang naging ruta niyo? Tanong ni Senator Risa Hontiveros. Yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam. Sagot ni Alice Guo na hindi makapaniwala si Hontiveros. Anito, that is impossible. Talagang dapat na na-cite namin kayo in contempt. Unbelievable. Ayon naman kay Senator Bato de la Rosa. Kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit nyo, at least alam mo siguro sino yung nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon. Takot namang sabihin ni Alice Guo kung sino ito sa kadahilanang natatakot umano ito. Madam Chair, gustong-gusto ko pong sabihin pero hindi ko po masabi po sa public po. Giit naman ng mga senador na isulat ito sa papel. Isulat mo sa papel, sino nag-facilitate masakyan nyo yung yate. Pakiusap naman ni Guo ay kung isusulat niya ang pangalan ng facilitator sa papel ay kung pwede huwag ito i-discuss sa publiko. Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangang bunutin namin sa inyo na parang ngipin. Sen, pasensya po talaga pero natatakot po talaga ako. Sana po maintindihan niyo rin po ako na natatakot ako talaga. Sa puntong ito ay tila naubusan na ng pasensya ang mga senador. Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat, ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat. Sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay. Ani Alice. Sen, gustong gusto ko po talagang i-discuss pero natatakot po akong i-discuss sa public. Gigil na sagot naman ni Senator Jinggoy, gustong gusto mo pala, edi sabihin mo sa amin. Nakakapikon ka na ha. Nakakagigil ka na. Paninigurado naman ni Senator Risa na safe si Guo kung sabihin man ito sa publiko. Anito, paano kayo papatayin doon? Impossibly you are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Crame. Isulat mo na yung may-ari at facilitator sa yate.
Why not prosecute Alice Guo right away in court? You are wasting time and effort para tanungin ng tanungin si Alice Guo na ayaw naman sagutin ng maayos ang mga tanong nyo. Kahit contempt nyo ng 100 beses yung tao, wala at wala din. Mas makakabuti ang korte na maghatol. Kasuhan nyo na rin yung mga involved. Kayo guys, anong masasabi ninyo tungkol dito? I-komento yan below para ating pag-usapan.